So dito tayo ngayon sa May Kenram. So nakita nyo guys, ayan, nasunog po yung outpost na. So nasunog dito guys, ayan oh. Andyan sa likod. So may kasali pang mga bahay yata dyan sa likod niya. O, tingnan nyo. Ayan oh. So sunog siya guys. Ayan. So ito yung loca- location niya. Ayan oh. Ito na sa May Kenram. Ayan. So sunog po yun guys. Ayan, ito yung kanilang outpost. Ayan. Ayan, hanggang likod yung sunog. Ayan siya, oh, grabe ang lapad. Ayan. Oh. Ayan, ito yung kanyang bahay-bahay guys. Ayan. Ayan, so dito lang yan banda oh. Ayan. So malaki rin yung damage ng sunog guys, oh, para hanggang dyan sa likod. Medyo maraming bahay na, na, na ano dyan, na nadamay. Ayan. Ito yung kanyang location banda. Ayan. So gilid lang siya ng highway. Kawawa naman guys, oh. Tingnan nyo. Natin sa taas. Mabuti na lang guys, hindi naubos yung mga bahay kasi yung mga bahay dito medyo malayo ang mga distansya nila. Kaya hindi na nasali lahat. Ayan. So konti lang yung nasunog. Ayan siya. Ayan. Ayan. Kawawa yung outpost ng police natin guys, nasunog. Ayan, ayan. Sunog siya. Ayan. Babaan na natin konti. So ayan siya. Oh. Tapos yung, ubos yung mga gamit nila. Ayan oh. May bomba pa sila dyan sa likod. Ayan, so ubos guys. Ayan, kawawa naman oh. Ayan, sunog na sunog talaga guys. Ayan. Ayan siya guys. Pero kawawa naman yung area nila. Ayan. Oh. Grabe guys, nasunog talaga. Diba, ayan oh. So, dito lang yan banda. Ayan.